Yan guys, ang malaking puno ng pili. Ayan po, malaking puno po siya. Ang dami pong bunga. Ayan, ang bunga niya. Mangunguha ako mamaya ng pili. Ayan po, daming bunga. Naglaglagan na ang bunga niya po. Ah, daming pili. Ang daming laglag ng pili. Ayan po guys, ang daming pili. Ang daming laglag. Manguha pa ako mamaya. <clears throat> Ayan, dami. Puro pili. Puro bunga ng pili ito. Ayan, yung puno po ng pili dito guys. Oh. Malaking puno ng pili. Ayan po, puno ng pili yan. Ayan po, malaking puno ng pili. Ayan po, ang malaking puno ng pili. Ayan guys. Oh. Ang dami talaga.